Isang magandang araw mga kaparehas, narito po tayo sa Barangay Poblacion City, Baliwag, Bulacan. Kasi makapanayan po natin ngayon ang butihing naglilingkod, Barangay Kagawad. Ang ah, pangalawang termino ng ating ah, kasalukuyang Barangay Kagawad dito po sa Barangay Poblacion, Baliwag, Bulacan na kasalukuyan. Siya din po ay nagnanais na magserbisyo bilang ating aspirant City Councilor dito po sa Baliwag City, Bulacan, na si Ginagalang Barangay Kagawad Jerome Dos Tadio. Kung si kumusta na po kayo?
Ah, sa ngayon po, okay naman po. At ako naman po eh, bagong gising man. Pero kasi po totoo, may sinamahan na rin naman ako ngayon kay Congressman Tina Pancho ngayong umagang-umaga.
Alright, okay. Kung si may tanong ko lang po, kumusta po ba ang paglilingkod ninyo bilang ating barangay kagawad dito sa Barangay Poblacion sa ngayon?
Nagagampanan ko naman po ang aking tungkulin dahil ang aking mandato ay tumulong sa aking nasasakupang barangay na anuman pong hamon ng po ng pamumuhay o anong pa man sa aking barangay, eh binibigay ko naman po ng aking buong pusong paglilingkod ng walang pag-aalinlangan sa aking kabarangay.
Oh. Wow! Alright. Pero may tanong ko lang, anong komite na hawak nga po ninyo ngayon?
Ang komite ko po ay ah, komite ng kooperatiba ng ano, yun ang aking komite ngayon, kooperatiba.
Mm, okay. Pero dito sa ating komite na hinahawakan natin at sa ating unang termino bilang ating barangay kagawad, ano ano pong mga mga naging accomplishment niyo po dito sa Barangay Poblacion?
Ang akin talagang totoo, dapat kasi ang naging trabaho ng kagawad, eh gumawa ng mga panukala, eh sa dahilan din naman po na hindi naman din dapat yun lang.
Opo. Mm.
Pero tama yon kasi bilang kagawad, ang dapat gawin mo talaga ipanukala mga batas sa ating barangay. Pero ang aking karagdagan bilang bonus, ako po ay naglaan ng pera at pondo sa mga butika mula pa noon.
Wow.
Nung maupo pa lang ako, nagpondo po ako ng eighty mil dyan po sa Mercury Drug. fifty thousand po sa Med Concern, Generika twenty mil.
Wow. Wow.
Pero nung maubos ko po yung mga pera na tira na yon, ang pinondohan ko na lang po eh yung Med Concern sa loob po ng isang taon at kalahati.
Mm.
Doon po ako halos, pati po yung, yung may pera man akong iba, ilalaan ko rin po doon. Pag may nakukuha akong halaga ng gamot, binabayaran ko po. Pero sa ngayon po, ang aking pong pagpopondo, eh pagpipirma-pirma sa aking mga gamot, sa aking pagtulong sa aking kabarangay, eh naibibigay ko yung akin na bilang tugon ko't ganti sa aking mga kabarangay na tumulong sa akin.
Mm.
Kaya hanggang ngayon ay pumipirma ako dyan sa harap ng Super eight sa Mike Tycoon Drug Store.
Opo. Wow, alright. Pero kung si maitanong ko lang po, nito po ah, kayo po ay nagnanais ma, na magiging isang lingkod o city councilor sa ating Baliwag City, Bulacan. Ano po ang inyong magandang hangarin at layunin? At bakit po kayo, kumbaga, napalahok bilang ating councilor? At ano po ba ang ating, ah, ibig sabihin na pwede nating ah, isabatas o mga pwede na plataforma na pwede nating i-share dito sa ating ah, lungsod?
Ang ating lungsod po ay may mga batas na rin po para dyan.
Opo.
Siguro po magsususugsug na lang po tayo na bilang karagdagan na kasi po kinakapos po minsan yung ating mga health center.
Okay. Mm, mm.
Siguro po uh, atin pong gagawin na dagdagan na lang po yung pondo para sa health, para yung mga bawat health center.
Mm.
Ang ating pong health center ay lima.
Opo, opo.
Ay yun na lang po siguro mapaglaanan pa ng pondo upang lakihan yung pondo para sa gamot.
Hmm.
At maging po doon sa pondo, doon sa anti-animal bite na kagat ng aso.
Okey.
Kasi po sa totoo, ang dami pong lumalapit sa akin pagdating po doon. Yung kagat po ng aso, eh, tama't may pondo po tayo, pero minsan po nauubos po yon.
Opo, opo.
Siguro po mas damihan, mas lakihan pa.
Hmm.
Dahil po totoo, hindi naman pwede lagi tayong nagdadala ng mga pasyente dyan sa Karpa, sa Malolo, sa J B L, sa maging sa ano, nagdala rin po ako dyan sa, sa Manila.
Opo, opo. Hmm. Oh, okey. Alright, okey. Pero kung si sa pananaw niyo lamang dito po sa lungsod ng Baliwag, sa nakikita niyo po, ano po ang dapat bigyan ng pansin at priority sa ating lungsod?
Eh, lahat po naman kasi yan, pwede. Kalusugan, sa senior, eh, maging po sa, pero totoo po nun, yun lang din pong health.
Mm.
Kasi po ako, naging karanasan ko yun.
Mm.
Siguro eh, para sa akin yung health. Kasi po, bawat isa naman sa amin, magkakaroon ng committee kung ano ibibigay ng committee.
Hmm.
Pero gagawa po tayo ng mga resolusyon at panukala na mas ikagaganda maging sa TODA.
Mm.
Lahat naman po yan eh, pwede po, pero ang sigurado po magpapatupad po niyan eh, mayor.
Opo. Pero nga po sa pananaw kaya nga sa pananaw niyo lamang, ano po ang dapat i-priority?
Pero tayo po magsusunod. Eh, siguro po una, kalusugan.
Kalusugan.
Mm-mm.
Oh.
Kasi ang mayaman na malakas na katawan, eh yaman ng isang tao yan.
Opo. Tama, tama.
Mm, yung kalusugan.
Mm.
Eh meron pa rin po tayong nais, eh kaya lang, doon muna po ako nakaano talaga, nakapokus.
Naka-focus po. Okey, sa pangkalusugan, okey.
Ang kalusugan.
Dahil kasalukuyan daw po kayo Konsi ay namamahagi talaga ng libreng gamot sa serbisyo niyo mismo.
Yes po.
Mm.
Dahil hanggang sa ngayon po talaga, wala po akong pinahihindian. Pag may lumalapit sa akin, agad-agad eh, ina-aksyonan ko. Walang paligoy-ligoy, tulong agad ako kahit hindi pa ako naliligo, sasamahan ko po yung tao ko sa oras ng pangangailangan.
Wow! Kayo pala ang tinagurian ng Action Man dito po sa ating uh, City of Baliwag, Bulacan. Kung nanonood ay nga po, ganito kasi, ah, ipakilala nga po natin, para lang po sa kaalaman ng lahat, ano, ipakilala nga po natin kung sino po si, kung si Jerome Dos Tadio.
Uh, ako po si Konsehal Jerome A. Tadeo, ang tawag po sa akin ay Dos.
Opo.
Pero ngayon po ngayon to ay wala muna yung Dos. Jerome Tadeo lang po muna. Kasi po, ang totoo, ako po eh forty-seven na. At magbe-birthday po ako sa April two.
Wow! Advance happy birthday, Konsi.
Ako po ay forty-eight na sa April two.
Opo.
Eh siguro po yun ang pangarap ko. Na talaga naman kahit po dati, hindi naman po sa barangay lang ang nais ko.
Opo, opo.
Kahit nung araw pa po, ay ako'y tumutulong na sa bayan.
Mm-mm.
Dahil po ako'y mga naging staff po ako ng iba't ibang politiko.
Wow! Okay.
Ako po si Kagawad Jerome Tadeo, na kasalukuyan po ang aking bahay, ay andito po sa poblasyon, sa harap po ng Liceo de Bethlehem. Ako po ay kasalukuyang kagawad sa aming barangay.
Opo. Mm-mm.
Ang hangad ko po ay maglingkod din po sa ating bayan.
Alright, okay. Kung nanonood po ngayon ang ating minamahal na mga kababayan, kung si ano po ang inyong mensahe at panawagan para sa kanila.
Sana po, eh, tulungan po ninyo ako. Umasa po naman kayo sa akin na anuman pong ibibigay ninyo sa akin pagtitiwala, eh susuklian ko po ng buong tapat, masipag, maasahan na lingkod bayan.
Wow! Ayan po mga kaparehas, nakapanayam po natin ngayon ang butihing Barangay Kagawad dito po sa Barangay Poblacion, Baliwag, Bulacan, na kung saan ay siya po ay kasal kasalukuyan nga po Barangay Kagawad at nagnanais ngayon bilang ating maging City Councilor sa Baliwag, Bulacan. Magandang araw po mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kunsi, your family, God bless us all. Mabuhay ka, Kunsi Dos, hanggat gusto mo.
Yes po, maraming salamat po sa akin pong sa nag-interview. Maraming salamat po sa parehas ng pagbabalita at pagbibigay ng ugnay na binigay niyo sa amin na pagkakataon na inyong ma-interview. Ay lubos po ang aking pasasalamat at maraming maraming salamat po. Muli, Baliwagenyo, andito lang po ako. Si Jerome Tadeo, sa anumang panahon maglilingkod ako. Mabuhay po tayo.
Okay, mabuhay po mga Baliwagenyo!